Andito na ang aking anak na nag-aaral.
Ay, ano ba nito?
Ayan.
Makita. Hindi ako makita.
Nag-bless. Ito naman itong aso namin. Patayin pala talaga, oo. Ano, kamusta yung pag-aaral nyo?
Gagawa kami ng ano.
Is everything okay? Dito muna ako tambay sa tita. Makikain muna ako dito kay tito.
Sa Pilipino.
Bakit ano sa sa kikay sa Pilipino? What is Filipino? Filipino is, I don't know.
Luping sa Pilipino.
Magkano daw?
Ha?
Bumukon daw yung rooftop.
Rooftop? Rooftop nyo? Hindi sila gagawa?
Luping sa sa ko yung gagawa.
Ay, naku, yan ang gusto ko sa groupings noon panahon ko. Pag may groupings, ako yung leader. Tapos ako yung hindi gagawa. Dapat yung leader hindi nagagawa. Taga-mando-mando lang yun. Mm.
Kain ka, Chloe.
Ayaw niya, tito. <laughs> Ayaw kumain ni Chloe. Nakita niya bulad ang ulam mo. <laughs> Ito yung maganda kong tiyahin. Ako. Na hindi nagluto ng ulam. Tinamad. Asa na yung, asa na yung flowers mo, tito, na bibigay kay tita?
Sa poon ito, gaga. Mamaya kukunin yung ano eh.
Si tito ako, may pa-flowers kay tita. Oh, lagpas na yung Valentine's. <laughs> Ano na ngayon, February twenty-eight? Ah, tita! Regalo.
Buisit, sa poon yan.
<laughs> Ibibigay ito sa poon, sa ninyo. Kasi mag, ano bang gagawin nyo, tito? Mag-ano kayo?
Sa labing limang misteryo.
Ah, labing limang mister, misteryo. Magdadasal sila, magbibisita iglesia sila. Kaso, ano, nak! Uli na dito.
Mababawal.
Magkaon na, magkaon. Oo, oo, ni school shoes mo eh. Hindi naman yung tatakbo yung paggawa natin yung school shoes mo. Mamaya may mag-sponsor sa'yo dito ng school shoes, oh. Di ba? Sa akin vlog. Walang mga ulam ang tao ngayon. Hirap, taghirap ngayon. Ang mahal ng isda ngayon. Kaya nga ako yung pinirito ko, ginsabaw ko eh. Mamaya pag may natirang tinik, <laughs> papaksiwin ko. Char!
Ito ulit.
<laughs> Magtitipid tayo kasi ano eh. Everything is under control. Di ba, Kisa? Yung aso namin ingay, wala raw siyang pagkain kasi ang tita ko hindi nagluto ng sura. Ayan. Cat dog, dog food lang siya ngayon. Wala siyang ano, wala siyang recipe.